Hello guys, aayusan daw ako ni Pakner. Magpapakilay ako. Magpapakilay ako. Hello guys, magpapakilay ako. Upo ka na dito, Pakner. Dito lang, dito. Kikilayan mo ako? Marunong ka?
Oo.
Oh.
Huwag ka ka.
Asa salamin?
Mamaya na yung salamin pag nakilayan na kita. Huwag ka tatawa. <laughs> Huwag ka tatawa kasi. Yung kilay mo, di ko yan maayos. Bahala ka.
Patingin! Patingin mo na ng salamin, hindi.
Hindi pa, mamaya pa pag ano na, pag may ano ka na. Kasi! Hindi ko ito maayos eh. Hindi pa nga eh.
Pag yan na mapaluin kita dyan. Yung salamin ka na.
Ibibigay ko nga ito
Oh, sige, sige, ha. Sige, sige, sige. Huwag masyado makapal. Kasi magla-live tayo mamaya. Huwag masyado makapal, ha. Pag kinapalan mo yan, hindi ako sanay mag, ano, sabay sabon.
Huwag ka kasi tatawa. Huwag kasi tatawa.
Oo, dapat na wag makapal tayo. Hindi ako sanay. Papaluin kita niya. Tapos ano pa, sa baba pa. Tapos make-upan mo ko, ha. Ah, kasi wala nang ano. Wala nang ano, tawag dito. Nalalaman ko na yan, baka na ginawa mo sa akin. Ah, dito pa, tapos dito pa sa ilalim. Dito pa sa ilalim, ha? Uy!
Tingnan mo pa. Ang ganda. Yung salamin.
Sinasabi ko na.
Oh, bakit naman ano? Ah! Oh, bakit ano? Ano ginawa mo? Niloloko ko ang laki. Kaya pala nararamdaman ko na bigla na lang ako. Hindi nga ako marunong magkilay. Tapos marunong ka magkilay sa'yo, tapos sa akin hindi. Paluin kita dyan, niloloko mo ko eh. Ayusin mo! Sabi, niloloko mo lang ako eh. Bye guys, si Papa, ayos ko to, loko to si partner, oh. Tingnan mo. Oh. Oh. <laughs> Oh. Oh. Bye na guys, loko to eh.